Ayan, so bali ngayong araw, isasamahan ako ni tatay. Magpapalain kasi ako ng side wheel ni Siglo. Sabi ni tatay, meron daw magaling na mag-align doon sa may Candelaria. Kaya raw maraming pumupunta ron para magpagawa. Isang araw kasi nasiraan ako doon sa may kanto. Buti na nasundo ko na si ate bago pa tuluyan nasira itong side wheel ni Siglo. Nabaka kasi yung rim kaya sumasabit siya. Kaya tinawagan ko na kagad si tatay tapos nirescue naman niya kami agad. Umalis ka naman dyan. Teka, marang ka pa. Medyo pinag-iisipan ko pa nga kung paano ko babaklasin to. Kasi bala ko talaga baklasin ko na lang para itong side wheel na lang ang dadalhin ko sa pagawaan. Mas mahirap kasi itatakbo ko siya na ganitong kondisyon niya. Kaya lang parang medyo mahirap tanggalin to. Lumang style kasi ito ng sidecar. Yung side wheel kasi nito parang salanga ang style niya. Hindi kagaya na may butas yung magkabilang tabi na basta may papasok ang tornilyo. Naku, malaki. Si 9 are. Problema. So yan, after 10 years natanggal ko rin siya. Bali lang hiram na lang ako malaking yabi tubo kay tatay. Para mas madali siya. Kailangan pala nito kontrahan eh. Para matanggal mo kagad. Pag isa lang kasi luluwag yung isa, yung isa naman sisikip. Medyo mahirap. Dito naman ay medyo nilinis ko yung hub kasi napakadumi niya. Sobrang kapal ng dumi niya sa kakalawang. Bali pipinturahan ko siya ng mabilis para pagka nilagyan ng bagong rayos kahit papaano magandang tignan. Ito rin kasi yung palalagay namin na hub eh. Kaysa magpapalit pa ako. Okay pa naman siya. Ang sira lang talaga dito yung rim. So bumiyahe na nga kami pa Candelaria. Tamang-tama, maganda ang panahon. Tapos hindi pa siya matraffic. Bali pupunta muna kami sa bilihan ng pyesa ng motor. Magkakanbas muna kami kung saan mura. So bali dito nga pala kami nakakita ng mura. Tapos matibay daw yung rim na yon bagong labas. Sinukat kasi dun sa tindahan, magkaibang size daw yung rice na gagamitin. Pagkabili nga namin, dinala namin dito kay Kuya mag-a-align. Bali siya kasi makakaalam kung anong size ng rice na bibilhin. Ito nga pala yung location ni Kuya yung nag-a-align. Halos katapatan to ng BPI Candelaria. Tapos ito yung way papuntang Candelaria Bayan. Sa kaliwa ko naman yan yung papuntang Lucena. Bali babalik kami sa tindahan para bumili ng rayos. Bali ito nga pala yung nabili namin rayos, Takasago, Japan made 8G 210mm. Bali ito rin kasi yung pinadalang balat ni Kuya para tularan. Pagdating nga namin eh, binabaklas na ni Kuya yung rim. Bali ginamitin niya na ito ng bolt cutter para siguro mas mabilis matanggal. Bali sa part na to, pinapalaki ng konti ni Kuya yung butas para magkasya yung tornilyo ng rayos. Maya maya nga ay may mga dumating na para magpa-align. Pila na agad. Talaga palang dinadayo to sila Kuya. Kahit nasa bahay lang ang pwesto, pinupuntahan talaga. Ayun nga, at kinakabitan ni Kuya yung mga rayos sa bagong rim. Bali, ang presyo nga pala nung rim na binili namin ay 750. Pero sabi nila meron talagang ordinary ng mga 300 at 500. Pero halos isang buwan, dalawang buwan lang daw, makalawang na. Pero itong binili namin talagang tatagal. Shoutout nga pala dito kay tatay, siya yung nagsama sa akin dito. Chill lang kami habang nanonood nag-a-align. Katuwa din manood nito. Parang hirap yung ginagawa nila pero ang dali-dali sa kanila. Para ka pala nagtotolo ng gitara nito. Paikutin paikutin hanggang sa parang tumitining na siya yun. Luluwagan, hihigpitan. Parang ang dali-dali lang sa kanila.
Ayan, at pagkatapos na nga i-align ni Kuya, eh, kinakabit na niya yung interior at saka yung goma. Yun, after 10 years nga, ay natapos na rin ito. Ang tawag daw sa ganitong align ay sawali. Yan, pagkagaling nga namin dun sa pagawaan, ay tamang merienda muna kami ni tatay. Dumaan kami sa may likod ng simbahan, sa may tindahan ng mga banana cue. Ayan, pagkadating nga sa bahay, kinabit ko na kagad siya. Hindi ko na binidyohan kasi medyo mahirap mag-video habang nagkakabit. Bali, nagastos ko nga pala dito ay 1,070 para sa rim at saka sa rayos. Tapos ang pag-align naman ng sawali ay 350.
Salamat sa panonood. Ingat lagi. God bless.